Scrambled egg na parang Chicken Joy? Pwede pala yun. Ngayong araw ay ile-level up naman natin ang nakasanayang luto sa itlog. Mas gagawin natin itong mas pina-crispy at mas pinasarap. Tara, simulan na agad natin. Dito ay bumili lang tayo ng apat na medium size na itlog. Crack lang natin yan isa-isa at saka ilagay dito sa bowl. Next ay maglalagay lang ako dito ng asin at pampalasa. At saka ito batihin. Kahit anong preferred ninyong pampalasa ay pwede naman ninyong ilagay dito. Pagkabati ng itlog ay pwede na natin itong lutuin. Maglalagay lang tayo ng kaunting mantika sa kawali at ilagay lang sa low heat ang apoy. Once uminit na ang kawali ay pwede na nating ilagay ang itlog. Kaya po inilagay natin sa low heat ang apoy para po hindi ito masyadong umalsa at mapanatili natin yung magandang shape nito. Takpan lang natin yan at lutuin ng 2 minutes ang kada side nitong itlog. Once maluto na ang bawat sides nitong scrambled egg, ay pwede na natin itong hanguin. Palamigin lang natin yan at saka natin hatiin sa gusto natin maging sukat at hugis nito. Dito ay i-cut lang natin ng pa-triangle itong itlog. After niyan ay gagawa naman tayo ng pang Chicken Joy na coating nitong itlog. Sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng 1 cup ng harina, 1 tablespoon ng baking powder, any seasoning na gusto ninyo, at 1 teaspoon garlic powder. At saka ito haluin. Nakalimutan ko din po pala maglagay ng paminta, kaya maglalagay din po tayo. Haluin lang natin yung dry mixture hanggang sa maging properly distributed na ang mga pampalasa. After niyan ay kukuha tayo ng dry mixture dito para gawing butter mixture. Yan. Pagkakuha ng dry mixture ay lagyan lang natin ito ng paunti-unting tubig hanggang sa makuha natin yung gusto nating consistency dito. After niyan ay pwede na tayong mag-coating. Coat lang muna natin itong itlog dito sa dry mixture. Then dito naman sa wet mixture. At saka ibalik uli dito sa dry mixture. Bali sa pagko-coat nito, huwag nating lalagyan ng pressure ang paghawak para magkaroon ito ng crispy at flaky texture tulad ng sa Chicken Joy. Pagka-coat ay directly na natin itong lulutuin dito sa pinainit nating mantika. Deep fry po ang gagawin natin dyan para po mas magkaroon ng Chicken Joy texture ang coating nito. Niluto ko lang yan over high heat hanggang sa maging brown na ang labas nito. And once maging brown na ang mga niluluto, ay pwede na natin itong hanguin isa-isa. And once maluto na natin lahat, pwede na nating iserve itong mala Chicken Joy na scrambled eggs. Partneran lang natin yan ng kahit anong sausawan na type ninyo ay perfect na perfect na ito. At kung wala ka pang naisip na ulamin at nagtitipid ka, ayos na ayos tong itlog recipe natin para sa'yo. Salamat lagi sa panonood. Bye!